Afternoon po, ma'am. Red Mendoza po from the Manila Times. Ma'am, si, ano po ma'am, si Congressman Jil Bongalon of the Ako Bicol Party List said na kung hindi naman daw po kayo interested sa trabahong ito, eh mag-resign na lang daw po kayo. Sabi din po ni Cong David Suarez, Deputy Speaker David Suarez, na most of the congressmen felt na the Vice President, kayo daw po, uh, with all due respect ma'am, sabi po, eh mag-resign na lang daw po kayo kasi parang hindi kayo interested sa trabaho, ma'am. Ano po ang inyong masasabi dito sa sinabi ng quote-unquote young guns of the Congress?
Oo. Um, actually, kung mapapansin nyo, hindi ako nakikipag-usap sa kanila. Nakikipag-usap lang ako kay Zaldy Co tsaka kay Martin Romualdez. Pero pagbibigyan kita, Red?
Yes po.
Yes, pagbibigyan kita. Gusto nila mag-impeachment, diba? So apparently, pakiramdam ko at sa tingin ko sa mga nangyayari, wala silang kaso for impeachment. Kaya sila nandyan. Kaya sila sige hanap ng hanap ng kung ano ang gagamitin nila. Ngayon, uh, ang track ni France Castro, ni Trillanes, is impeachment. Gumawa sila ng isa pang track uh, na resignation. Parang papalabas nila, impeach ka namin for wrongdoing, whatever. And then, itong isang grupo na ito, uh, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit tuko ka. Pero, hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns. Dahil, kailangan ko sumagot sa thirty-two million na bumoto sa akin. Hindi sa isa or dalawa uh, na tao. Kaya hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. We worked.
Follow up lang po, ma'am. Kasi pag pakiramdam daw po nila, ma'am, meron daw pong mga section ng thirty-two million ang nawalan na po ng tiwala sa inyo. And specifically po, from the Marcos uh, loyalists who voted you po with the tandem of the mm-hmm. of your ex-friend, President Bongbong Marcos. Ano pong inyong pakiramdam po, ma'am, na parang yung iba po sinasabi ay quote-unquote nabudol dahil sa inyong tandem, ma'am?
Ah, hindi ko na sasagutin yan. That needs a sit down. Ah.